Maayong adlaw sa tanang mga Pilipino sa tibuok nasod ug sa nagkalain-laing parte sa kalibutan. Magandang araw po sa lahat. Ako po si Claudette Loreto at ito ang Valiente News. Araw-araw mula Lunes hanggang Biyernes sa ganitong oras ay ibabahagi namin sa inyo ang mga balita at iba't ibang impormasyon tungkol sa Office of the Vice President. Handa nang sumabak sa mas malalaking hamon sa buhay ang mga nagsipagtapos sa senior high school ngayong taon. Positibo naman ang kagawaran ng edukasyon sa kakayanan na sumabak sa trabaho ang mga graduate ng Technical Vocational Livelihood Track. Mensahe naman ni Vice President at Department of Education Secretary Inday Sara Duterte sa mga graduate, saludo siya sa tibay ng puso at lakas na ibinuhos ng mga mag-aaral sa pag-aaral. At nasa kamay nila umano nakasalalay ang kinabukasan ng ating bayan. Si Jera Gomez sa report.
Matamis at abot-tenga na mga ngiti, nangingilid na luha ng kasiyahan ng isang magulang na nagagalak sa naabot ng kanyang anak. Ilan lamang ito sa emosyonal na kaganapan sa naging pagtatapos ng nasa mahigit isang libong estudyante mula sa Carlos P. Garcia Senior High School sa lungsod ng Davao noong araw ng Biyernes.
Pangilan James Mark F.
Kabilang sa mga nagtapos ay si Kim Julia, na kumuha ng Accountancy Business and Management o A B M Strand na isa rin sa mga pinarangalang with highest honor student. Ngunit kahit noong grade eleven pa lamang ay consistent nang nasa honor roll si Kim. Kwento nito, hindi naging madali ang kanyang pinagdaanan at makailang beses din niyang kunestyon at pinagdudahan ang kanyang kapasidad.
Actually, wala ko gina-pressure sa akoang parents, pero ako mismo naga-pressure ko sa akong sarili because naga-aim high jud ko, kanang kabalo man pud ko sa akoang capabilities kung unsa jud ako ang kaya mabuhat. Very happy and proud kaayo ko sa akong sarili because despite sa akoang naagian karon nga senior high school nga overcome lang pud nako.
Dagdag pa ni Kim, marami siyang natutunan sa kanyang senior high school life.
Na-learn ako sa akong sarili kay kanang kanang kaya diay nako ba nga Nga despite sa mga obstacles, sa mga battles, sa mga challenges na ako ang naagian, kaya jud diay nako.
Nagpasalamat din si Kim sa kanyang ina na mag-isa na tumaguyod sa kanya. Anya, di matatawaran ang naging sakripisyo ng kanyang super nanay upang mapalaki lamang siya ng maayos. Nagpasalamat din ang mag-aaral sa naging tulong ng kanyang mga matalik na kaibigan.
Ko. So I want to thank her nga sa kanang uh, despite sa iyang mga kaagi sa iyang life nga siya lang jud isa nagpadako sa ako. Uh. So nako siya pasalamatan sa sa iyang ano sa, sa tanan kahago niya sa ako ah, kay kabalo jud ko nga kanang uh, kabalo jud ko nga kanang kanang miskang dili ingon sa ako ang mami nga kanang uh, nga kanang dapat mag-aim high jud ko. Kabalo ko naga na, kabalo ko naga-pray siya nga dapat mag-aim high ko kay dili siya gusto nga i-pressure ko.
Sa ngayon, plano ni Kim na ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral at kumuha ng kursong Bachelor of Secondary Education major in Filipino sa kolehiyo.
Congratulations!
Proud na proud naman si Mami Gemma sa naabot na kanyang anak. Sabi nito, saksi siya sa naging hirap at sakripisyo ni Kim na ngayon ay nagbunga na.
Thankful kaayo ko nga naningkamot siya. Um, iyahang giatbangan ang akong sakripisyo. Uh, deserve kaayo niya, ma'am, ang iyahang nakuha nga highest honor.
Pangako naman ni Mami Gemma, patuloy niyang susuportahan ang kanyang anak hanggang sa makamit nito ang kanyang pangarap, ang maging isang guro.
At dili lang ako ang nag-sacrifice, also siya kay usahay financially ma maipit mi, pero understanding kaayo akong anak, go lang gyud siya. Basta kanang kaya lang namo, o wala ko'y problema, basta kaya lang namo ihatag sa iyaha, we got we got her talaga. As in, sobra. Proud kaayo.
Nakatanggap din ng parangal na with high honor si Erica Jane, na mula naman sa strand na Humanities and Social Sciences. Kinilala rin si Erica dahil sa kanyang pagiging aktibo at likas na leader. Isa nga ito sa dalawang nakatanggap ng Junior Chambers International Leadership Award. Naging basehan nito ang leadership skills at academic excellence ng isang learner. Maliban dito, nakatanggap din siya ng Leadership Award bilang pagkilala sa kanyang kontribusyon bilang presidente ng Supreme Secondary Learner Government sa kanilang paaralan. At dahil Girl Scout ito mula noong junior high school hanggang senior high school, nabigyan din siya ng isa pang medalya. Tinanggap din nito ang Service Award mula sa Cluster Federation of Supreme Secondary Learner Government dahil sa kanyang serbisyo bilang Vice President sa Cluster one ng Davao City noon.
Ang among school is gihatagan ko nila og opportunities to to improve my leadership skills, to uh, improve my academic um, um, talents, such as um, if dili tungod sa opportunities or sa trust nga gihatag sa among school, I wouldn't have kanang makuha ang with high honors. Mostly sa akong mga medals is leadership awards jud, and for na without my school, kung dili tungod sa ilang pag-push jud sa ako nga Um, kanang i-attend ni, ihimuan ni, ipasa ni, and accomplish this. If dili arat dili tungod atong mga ingato nila pag-encourage nila sa akoa, I wouldn't have get this awards po.
Kwento ni Erica, ang lahat ng kanyang pagsisikap ay inaalay niya sa kanyang ama na tumayo rin bilang ilaw ng tahanan sa kanilang pamilya.
I would also like to ano commend my father kay akong papa is a single single parent since I don't have a mother anymore. So siya nagtaguyod sa amoa duha maigsoon, and finally karon makaingon ko nga um iyahan eh para ni sa iyaha jud ang ako ang pagkahuman sa akong pag-eskwela. Supportan ko nimo financially, emotionally, and physically. Never ka nawala sa akong side and I will always be grateful for that.
Malaki din ang pasasalamat ni Erica sa kanilang eskwelahan sa paghubog nito sa kanyang kakayahan bilang presidente ng kanilang student body.
Dili lalim jud na maging president, but with the help of the school, the teachers, the staff, kay napadali ang among trabaho, mas ni i, na, mas nagaan and mas daghan kog na-meet na people, mas daghan kog naadtuan nga places and mas nilabong ang ako ang leadership skills.
Nais ni Erica na maging guro upang makatulong sa kabataang Pilipino.
Hopefully maging successful one day and again mag-serve na sad sa mga kap- sa mga bata since I always believe na the youth is always the hope of our nation jud. Maskin unsa nga generation makaron maugma.
Ang kanyang mensahe para sa kanyang mga kaklase.
Unta magpadayon ang tanan sa pagskwela, um, achieve your goals and always remember that there is always be there will always be a light in every shadow.
Ito namang si Tatay Sander Bansil, di na mawala-wala ang ngiti dahil sa tuwa sa nakamit ng kanyang anak na si Johaira, na isa rin sa mga nag-excel sa kanilang batch. Ang anak ni Tatay Sander na si Johaira ay kumuha ng Technical Vocational Livelihood Track.
Nak, sa karon uh, proud ko kaayo sa imuha kay na honor student ka. Ah, maraming salamat sa imo, nak. Ah, gusto na ko nakahuman siya og eskwela. Mao ra akong pangandoy nako.
Ang seventh graduation rites ng Carlos P. Garcia Senior High School noong May thirty-one ay dinaluhan ni Assistant School Division Superintendent Josie Bolifer. Sa kanyang mensahe, inihayag nito ang magiging malaking kontribusyon ng bawat mag-aaral sa lipunan.
Kayo ang mga batang inihanda namin ng mga education leaders, ng ating mga magulang, ng ating government para magiging matatag na mga kabataan at magiging batang makabansa at magkaroon tayo ng bansang makabata.
Kampante naman si Bolivar na may kapasidad at maaari nang magtrabaho ang mga senior high school graduate mula sa Technical Vocational Livelihood Track.
Ready ready na po sila, one hundred percent. Yung ating mga T V L students, ready ready na po, N C two na po sila.
So our learners now are equipped, no, in the K to twelve uh, with the necessary, necessary skills, attitudes, and knowledge.
May mensahe din ang school principal sa mga nagsipagtapos.
Especially sa C P Garcia Senior High School, around one thousand three hundred forty-five. Uh, I believe that if you have the courage to try and the faith to believe, there is nothing in life that is too hard to achieve. Congratulations!
Sa ipinadala naman na mensahe ni Vice President at Department of Education Secretary Inday Sara Duterte, lahad nito, nabatid niyang hindi biro ang pinagdaanan ng mga nagsipagtapos. Mahabang oras ang kanilang ginugugol sa pag-aaral, nagsumikap sila upang makapasa at matapos ang bawat takdang aralin. Para kay Inday, saludo siya sa tibay ng puso at lakas na binuhos ng mga mag-aaral. Dagdag pa niya na hindi madaling makamit ang ating mga pangarap sa buhay at maraming bagay ang dapat ikonsidera. Ngunit, ang pagbabago at kinabukasan ng ating bayan ay nasa kamay anya ng kabataan at ang lahat ng kanilang pagsisikap ay malaking bagay sa komunidad. Ang pagbabalik ng in-person graduation rites sa bansa matapos ang pandemya ay naging oportunidad din para sa mga kababayan natin na makapaghanap buhay. Tulad na lamang nitong si Jamil na gumagawa ng garland at flower bouquet na patok namang pangregalo tuwing graduation.
Ginapalit yun nila, ma'am, labi nang mag-tribute sila kani yung bouquet yun. Sarili na ko ni ma'am, binuhat pod, ma'am. Tag five hundred, seven fifty, one thousand, depende po sa eskwelahan nga mabaligyaan pod, ma'am.
Ang pagtatapos ay hindi lamang isang seremonya, ngunit kumakatawan ito sa ilang taong pagsusumikap, debosyon, sakripisyo at personal na pag-unlad ng isang mag-aaral. Isa itong marka ng akademikong tagumpay.
Maligayang pagtatapos sa lahat ng mag-graduate ngayong taon. Naway maging matagumpay kayo sa inyong mapiling daan at patuloy kayong maging matatag sa pagkamit ng inyong mga pangarap. Ako po si Jera Gomez, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Congratulations sa lahat ng mga nagsipagtapos! Lagi nating tandaan, hindi man magiging madali ang landas na inyong tatahakin. Lahat ng hamon sa buhay ay may solusyon. Laging tandaan kung para kanino at para saan ang lahat ng ating ginagawang pagsusumikap. Para sa karagdagang detalye at impormasyon, maaaring bumisita sa aming website na valiente news dot com o mag-subscribe sa aming official YouTube channel na Valiente News. O di kaya i-follow ang aming official Facebook page at X. Muli ako po si Claudette Loreto at ito ang Valiente News. Lahat para sa Diyos, sa bayan at pamilyang Pilipino.